Hindi ko naman po gusto na mangyari yon. Nablangko na po talaga ako eh. Kasi ang sakit na ng katawan ko na sa bugbog po nila eh. Ayun po, tsaka ko po, tsaka ko po kinuha yung baril ko doon sa may sasakyan. At pinoprotektahan ko na lang din po yung sarili ko.
Ganito na lang ba palagi ang mangyayari sa kalsada? Isang simpleng away sa daan, na uuwi sa bugbugan, at sa mas malala, pamamaril. Isang viral na insidente sa Antipolo ang gumulat sa marami, isang S U V driver at dalawang motorcycle riders ang nagkainitan, nagkasuntukan, at sa huli, nauwi sa pagpapaputok ng baril. Pero sino nga ba ang may kasalanan?
Paano nag-umpisa lahat, sir? Paano nag-umpisa yun?
Um, nagmamadali lang naman po talaga ako nun, sir, kasi naka-assign po ako.
Okay.
Ah, sila lang po itong nagbigay ng komosyon po na ano, humingi na po ako sa kanila ng paumanhin, humingi po ako ng paumanhin. Eh, yung isa pong naka-helmet po talaga eh, masyado po mainit talaga eh. Sabi ko tayo, sabi ko sa kanya, tayo, huwag ka masyado mainit. Sabi ko gano'n, hanggang sa ano niya, pinagmumura po ako. Tapos natamaan, natamaan po ng kamay niya yung brother ko sa nguso. Tapos doon na po kami nag-init dalawa. Doon na po kami nagsuntukan.
Ayon sa kumalat na video, makikitang nagkaroon ng mainitang pagtatalo sa pagitan ng isang S U V driver at dalawang motor riders. Hindi malinaw kung ano ang pinagmula ng alitan, pero sa footage, makikita ang mainit na bugbugan. Mag-isa ang driver ng S U V habang dalawang riders ang sunod-sunod siyang sinusuntok. Kahit lumalaban ang S U V driver, kitang-kita na hindi niya kaya ang dalawa, lalo na't nakasuot pa ng helmet ang mga ito. Habang nagpapatuloy ang bugbugan, sinusundan pa rin ng dalawang riders ang S U V driver, tila hindi siya tinatantanan. Dito na tila nagdilim ang paningin ng S U V driver at nagdesisyon siyang uh, bumunot ng baril. Ilang putok ang pinakawalan niya, tinamaan ang dalawang riders at pati ang kanyang sariling asawa. Mabuti na lang at walang namatay sa insidente. Pero ito ngayon ang malaking tanong. Self-defense ba ito o sobra na ang naging reaksyon? At isa pang tanong, hindi ba gun ban ngayon? Paano siya nakapagdala ng baril? Pero dito natin makikita kung gaano kapanganib ang init ng ulo. Kung nagbigay daan lang ang isa sa kanila, hindi na sana umabot sa bugbugan, lalo na sa pamamaril. Kaya lesson dito, bago ka bumiyahe, siguraduhin mong may dala kang mahabang pasensya. Dahil sa kalsada, hindi lang trapiko ang kalaban mo, kundi ang mga taong mabilis mag-init ang ulo.
Isa pang aral, kung may baril ka, gamitin ito ng responsable. Pwede namang warning shot muna, hindi agad papuputukan ang kalaban. Sa huli, walang nanalo sa insidenteng ito. Ang tatlong lalaki, nasaktan ang asawa ng S U V driver, nadamay at ang kanilang kinabukasan, apektado na. Kaya bago magpadala sa galit, tanungin mo ang sarili mo. Mas mahalaga ba ang pride mo kaysa sa buhay mo? Isang paalala, ang buhay, hindi mo pwedeng i-rewind. Magpigil ka bago maging huli ang lahat.